Mga berdeng gulay na pwede natin kainin, katulad ng kulitis, spinach sa English, water spinach, kangkong.
Ito.
Pwede din po ang repolyo, pechay. So, ito yung mga ma-fiber na mga gulay.
Marami dapat. Hindi pwede yung pa konti-konti.
Oo.
Siguro 2 tasa talaga.
Pagluto na ang kailangan nyo po, isang tasa.
Or more.
So, hindi yung ilang pirasong dahon lang. So, isang serving sa luto, isang tasa na po yun.
Oo.
So, isang tasa sa tanghali, isang tasa sa gabi.
So yan. Yung dumi ko kasi noong una, tigas talaga. Chemotherapy kasi pinapatigas ang dumi. Parang bato. Grabe. Parang nanganganak ako every time. Sugat-sugat ang puwet ko. Dugo-dugo. Talaga ang hirap. Ang hirap talagang magtotrombose pa yung almoranas mo. So talagang marami nito. Hindi lang yan. Yung kanin ko, pinalitan ko ng corn.
Mais.
Mas marami siyang fiber. Mas nakakadumi.
Yes.
Para makadumi, dumi, dumi.
Nilagang mais, yun po yung ipalit ninyo sa inyong kanin.
Okay.
Or yung kanin, pwedeng lagyan ng mais. Pwede rin ho yun. Sa Korea, ganun ang gawa nila, lalo na sa mga students.
Yung iba nag-enema, pwede kung kaya niya mag-enema. Oh, pero minsan masakit eh.
Labatiba, Tagalog.
Kung hindi kayo marunong, masusugat pa. O baka sa hindi marunong, mabutas pa yung bituka. Ito pa isa, prune juice. Isa.
Yes. So, marami pong brands ng prune juice sa ating supermarket.
Any brand.
Lahat po ng supermarket.
Prune.
Masarap po ito, lasang grapes. Kasi ang prune, pasas, kapatid ng grapes. Okay? So, yun po ang prune juice. Ang pag-inom ho ng prune juice, kalahating baso every day. So, hindi kung kailan lang kayo nagtitibi, doon lang iinom ng prune juice. Mas maganda po, gabi-gabi or kada tanghali, pwede niyong gawin half glass ng kung pure na prune juice. Pwede rin ho ito sa mga bata kasi usually ang mga babies, ang mga toddler, yung mga 2-year-old to 6 years old, laging matigas din ang dumi niyan. So, painumin niyo sila, sabihin niyo grape juice yon.
Sa bata, pwede rin pear juice eh. Pear ang nakita ko. Pero ito kasi depende sa'yo. Kung malambot na ang dumi mo, baka hindi mo na kailangan, gulay na lang. Pero ako kasi nakakimo eh.
Yes.
Pampatigas yung mga doxorubicin ko, cisplatin eh. So minsan, bukod sa gamot na iniinom ko pa, dinadagdagan ko konti. Kasi pag tumigas na siya, lumambot na eh. Eh ngayon, papunta na ulit siya sa matigas. So, inuunahan ko na.
Yes, pagdating naman po sa mga prutas, wala, paabot ng ating dragon fruit dyan. So, yung pong mga letter P na prutas, papaya, alam ko medyo mahal ang peras. So, yun po yung mga pwede natin.
Pears.
Papaya, peras, carrots, pwede din. At sabi ng doctor namin, maganda po ang dragon fruit. Yan. So, maraming dragon fruit sa atin. Maganda ho itong pangpalabas ng dumi sa mga nagtitibi o constipated.
Pero ang sabi nila, meron daw silang Singapore secret. Ito lang daw yung dragon fruit na effective. Yung yellow, ang labas, puti yung loob. Ewan ko kung makakahanap tayo. Pero alam ko yung ordinary dragon fruit natin, yung pula, yung puti, okay na rin naman.
Yes. Opo, yung puti sa loob, okay din.
Oo.
Pula sa loob, okay din. Kasi nabasa rin po sa mga studies, sa mga pag-aaral, 20 years ago, nakita na nila yung dragon fruit bagay po sa mga may cancer o dun sa mga may sakit.
So, piliin nyo lang na hanggang lumambot yung dumi, yung tamang-tamang malambot na lumalabas. Diba? Wag lang yung matigas na naiimbak. Kasi pag nalabas mo yan, napakaganda. Ito yung binibigay ng mga doctors pampalambot.
Lactulose, ang generic po.
Lactulose. <clears throat> Wala kami na-endorse, pero syempre hirap naman mag-explain eh. Diba? Kung naswertehan yung product, yun na nabanggit ko. Ang kilala yung Duphalac. Pero any product you want, pwede. So, pag inom nitong lactulose, it's around, ako binigay sa akin mataas eh.